Ja, du må hilse til store mann, Julian.
Hallo!
<laughs> Okay. Papa, you almost cannot see because it's black, black. There on the side. Ah, there. May pa red, red carpet eh, no? Yee! Tingin tayo ng kaunting paputok, guys. Ayan, para kay baby. Yung kalang worth 500. Tapos yung pwede niyang hawakan. Ayan. Diba? Marami, first time kong pumasok dito, marami pa rin gamit dito. Gawa kami ng garage para sa mga laruan na. May karton kasi sa garage ba. So naisipan ko ganyan ang gawin, no? Pwede naman kaysa sa mga patong-patong. At least nakikita niya na, di ba? So, lazy days, guys. Holiday. So, nakatunganga lang kami ng ilang araw. Ayan. So, ganyan ang sistema namin. 3 araw na kami nakatanga. <laughs> Ganda din yung wala kang ginagawa, nakatanga ka lang. Alam mo yun talaga, tamad na tamad kang gumawa ng kahit ano. Diba? Sauce. Ayan ang sauce. And then, ito yung meat. Ito, kjøttkake. Ito, medisterkake, Papa? Medisterkake.
Medisterkake.
Medister. <laughs> Medisterkake. Kung ano yung pagkakaiba niya. Napagluto na ako. At saka pala potato. Ayan, naluto ko na siya. Yung tama lang. And then, rice na lang sa akin. Pag hindi enough. Diba? Tapos yung Jäger sauce. Ouch. Still warm a little bit. Need to wait for Julian daw.
You know, Julian have teeth also.
Yeah, but not just to eat faster. Kayo. May pagka-price siyempre gas station, pero ang sarap ng burger dyan. Ayan. So, kami. Dylan, say hello. Ayan, punta kami sa kabilang side ng city para makita namin mamaya yung, ang tawag dito?
Mama,
Yung fireworks din. <laughs> Julian, ang kulit mo. Tayo sa city, punta tayo sa kabilang side lang, guys.
Just here, Papa. Oh.
Her?
Yeah. Not there.
Nei, nei, nei. Her, ja.
Or else it will cover the ano, the view on the side.
Ja.
I think here is perfect.
Ja.
Yeah. So, umorder na lang kami ng burger doon. Napakasarap ng burger doon, guys. Yan, favorite talaga namin to. At ayoko ma-stress magluto. May kasama Nga, para space da.
I know thirsty.
Sarap yan. Tapos nandito kami namin. Favorite spot. Mas maganda sana sa mountain, kaya lang wala kasing parking pass doon. Kain muna kami, guys. So full, guys. Very good. Sarap ng burger. Di ko naubos. Okay lang. Kainin ko na lang mamaya. Relax kami. Ng TV a little bit. May nag-i-start na doon, oh. May mga naka-park na truck dito, guys. Magbabiyahe, kawawa naman sila, di ba? Tatlo siguro to. So, tapos, kaunti. Julian, händerna det på lomma di, det er litt kaldt. Ah. Der. Julian, der.
Pappa, du vill hon det?
That's all?
Huh?
That's all?
Ja.
Roomy lang yung window, pero maganda yung view. Ayan. Masyado kasing malamig. So, hindi namin na-wash yung camping car. Ano ba? Nood lang kami ng TV muna habang naghihintay. At baka makatulog ako.